Okay so dito ulit tayo kay 1573 Games So sa last video natin Tal tayong make it 400k So ngayon November 1 na So mag withdraw tayo Okay so 50k lang sa so, 2 3 4 5 Okay so nakapag withdraw na tayo So, bumawi tayo ngayon sa Dragon Burst Tiger. Okay, so malakas yung gutob ko dito, Tiger tayo. Okay, ko so, palalo. Okay, so sorry naglaga ko ulit. So nag So try natin sa Tiger. Hindi tayo. Baka manalo. Oh, ito pa Okay, so try okay, so natin yung backward pattern dito. Eh, dragon tayo. Okay. Okay, ito pa Sa next, tiger tayo. Ayun na pa 11 gate. Okay, sa tiger, panahal pa tayo dun. Okay, papas muna tayo. Okay, sa so nag-dragon, sinusunod niya ba? Okay, sa so dragon tayo. Ten kay lang. Okay, sa so panalo. So, kita niya, tatlong dragon yan. Sa so dragon tayo. Dragon tayo dyan. Oi, okay, so pa na lang. Oh, okay, so naglalag. Post ko muna yung video, wait. Okay, sa so last bet tayo, nag-tiger. Sa so, tiger tayo. 13k. Okay, so pala. So pwede na ako dyan. Okay, so, exit tayo. Okay, so, panalo tayo ngayon. Medyo nakabawi tayo. So, sa mga walang pang 1573 games, nasa description and comment section yung link.